Ay.
Hmm, di ba lumubog?
Pero hindi mo na to sinusundot, te.
Hindi, parang nililinisan ko lang siya.
Pero hindi mo siya sinusundot na sobra.
Hindi, hindi.
Kasi yung sa pinakapuno niya, oh, sobrang, parang sobrang ano niya talaga. Sobrang nasaktan.
Hmm.
Hindi masakit.
Hindi. Makati-kati nga eh.
Kapal nga ng dry skin na.
Mm.
Ay, sorry.
Wala naman.
Balikan ko yun. Sakit. Sakit.
Hindi lang.
Okay.
Mm.
Nagulat ako. <laughs> Te. <laughs>
Sabi ni Lynn, kung pa, pag may mag-cancel daw, pwede daw siya ang siya isingit mo.
Ba, may lakad si Ate Lynn.
Oo.
Pasabi po, te, pwede na siyang sumunod dito.
Ngayon?
Opo.
Oh, sige, sige.
Two slot kasi yun, ate, ano. Hindi ko naman kilala yung sinasabi mo. Sige, te.
Hindi lang. Kaya. Dikit ano?
Opo.
Sa tagal ba naman?
Yan o.
<laughs>
Tagal ng order kong cutex, isang linggo yata eh.
Saan ka nag-order?
One. Sada.
Lazada? Pagka mga ganyan yata, baka out of stock mga ganyan, kaya natatagalan.
Ayan. Ay, sasaktan ka.
Hindi masyado. Kaya.
Dito talaga.
Pag nanonood ako ng video ko, video mo minsan, parang ako, hindi.
Yan, te. Hmm.
Parang akong naglalaway. <laughs> Parang gusto ko hugutin na lang <laughs> sa akin.
Nako, nitong mga nakaraang mga nilinisan ko, puro mga masiselan ang mga balat ng kuko nila.
Mga balat. Ah.
Ninipis. Pero ang kakapal naman ng ano, hmm, dry skin.
<laughs> Naingrown. Dry skin.
Eh, hindi ko naman, hindi mo naman pwedeng hilahin ng hilahin kasi nga, iba magiging kahihinat na.
Kaya nga.
Kaya di put, putol, putol. Hila konti, putol. Hila konti, putol. Ganon ang tanggal. Maselan, manipis. Mabilis mag-ano pag ganon. Ang gagawin mo lang, explain mo sa kanila, ipaliwanag mo kung bakit ganon yung pagtanggal mo. Sabi na nila na mahina lang yung pain tolerance nila, maano lang sa sakit, ganon. Kaya alam mo na pag ganon.
Nasira mismo yung puno ng kuko mo. Nagtampo.
Nagtampo na.
Sakit eh?
Hindi?
Malapit na daw yan, Ann.
Oo, te. Okay lang kung mag-aantay ako saglit.
Ah. Hmm.
Sige.
Baka hindi pa nakaligo.
Ano lang ako dito. Nasundo eh, ita, ano daw, tawagin ko lang daw siya eh.
Oh, sige, te.
Sabihan mo na lang ako pag ano, pag tapos.
Si- sige po. Hindi masakit, ate.
Hindi. <laughs>
May mga konti-konting dry skin pa.
Nararamdaman ko lang medyo makati-kati kanina, gano'n. Basta 'pag ako'y gusto magpalinis, magcha-chat-chat na lang ako sa'yo pagka may bakante, ano.
Oo, te. Kung may mag-cancel gano'n, sipagan mo, ay nako.
<clears throat> Mm.
Kasi ako naman pag sino yung laging masipag mag-chat, lalo pag may nag-cancel, ang bilis ko din mag-reply.
<clears throat> Para
Kung meron.
Mm.
Sakit?
Hindi. Ano yung pusa mo nakatali?
Hindi.
Buti hindi naggagala dito.
Sakit eh. Hmm.
Hindi. Wala nga akong nararamdaman. <laughs>
Manhid ka na. Nauuwi yan kayo, nagnganyaw-nyaw yan. Ayaw niya, gusto niya uminom sa C R.
Ah, sarado na.
Hmm, gusto niya uminom sa C R na may tabo. Bigyan mo ng tubig dyan sa may lababo. Yung ibig sabihin, lagay mo sa baba, ayaw niya.
Hmm, ayaw niya.
Sa C R gusto niya.
Alam mo yung mga buha-buhangin yung kuko mo.
Galing dagat pa yan, ah.
Ay talaga, seryoso?
<coughs> Galing Quezon pa yan.
Hmm, kaya pala.
Dati parang ano, siguro ilang taon na rin yan. Parang na ganyan na rin. Pero bumalik din siya.
Ay, siya.
Mm.
May pag-asa pa.
Pero hindi siya nagsusugat, an. Yung katulad sa iba na nagnanana, mm, gano'n, hindi.
Mm. Tatanggalin ko. Hmm. Hmm.
Pero gagaling pa naman siya.
Oo.
Tutubo pa naman yan, di ba?
Mm.
Alagaan lang sa
Alagaan mo lang.
linis.
Sakit eh.
Manhid na yata yung kuko ko ngayon. Yung paa ko na.
Hmm. Yan, sakit.
Okay lang.
Hmm. Hmm.